Celsollorente YouTube channel. Ang mga anak ni Noe. Ito ang mga anak ni Noe na kasama niya sa barko, sina Shem, Ham at Jafet. Si Ham ang ama ni Canaan. Silang tatlo ang pinagmulan ng lahat ng tao sa mundo. Si Noe ay isang magsasaka at siya ang unang nagtanim ng ubas. Isang araw, uminom siya ng alak na mula sa ubas, at nalasing. Nakatulog siyang hubad sa loob ng kanyang tolda. Ngayon, si Ham na ama ni Canaan ay pumasok sa tolda, at nakita niyang hubad ang kanyang ama. Kaya lumabas siya at sinabi ito sa dalawang kapatid niya. Kumuha sina Shem at Jafet ng damit at inilagay sa balikat nila, pagkatapos, lumakad sila ng paurong papasok sa tolda para takpan ang kanilang ama. Hindi sila lumingon dahil ayaw nilang makita ang kahubaran ng kanilang ama. Nang mahimasmasan na si Noe sa pagkalasing niya, at nalaman kung ano ang ginawa ng bunsong anak niya, sinabi niya, "Sampain ka, Canaan. Maghihirap ka at magiging alipin ng iyong mga kapatid." At sinabi rin niya, "Purihin ang Panginoon, ang Diyos ni Shem. Nawaway maging alipin ni Shem si Canaan. Nawaway palawakin ng Diyos ang lupain ni Jafet. At maging mabuti ang pagsasama ng mga lahi niya at ng mga lahi ni Shem. At nawaway maging alipin din ni Jafet si Canaan." Nabuhay pa si Noe ng 350 taon pagkatapos ng baha. Genesis Kapitulo 9 versikulo 18 hanggang 28. Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celsollorente channel ko. Pa-like share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.